May dalawang uri ng kababaihan sa Biblia. Mayroong makajos na babae tulad ng babae ng Kawikaan Kapitulo 31, si Esther, si Ruth, at ang babaeng Hanukkah, isang babaeng mapanalangin, matapang, matalino, at may takot sa Diyos. Ayon sa Biblia, ang halaga ng ganitong babae ay higit pa sa mga ruby at perlas. Mayroon ding di makajos na babae. Iyan ang nais kong pag-usapan ngayon. May tatlong di makajos na babae sa Biblia na dapat nating malaman. Ngunit bago tayo magpatuloy, nais ko munang sabihin na maraming babala ang Biblia tungkol sa masasamang impluwensya ng mga di makajos na babae. Sinasabi ng Biblia sa Kawikaan Kapitulo 9 versikulo 13 ang ganito: Ang mangmang na babae ay maingay at walang kapahingahan. Siya ay walang muwang at madaling malinlang, pabaya, at walang anumang kaalaman tungkol sa mga bagay na may walang hanggang halaga. Sa Kawikaan Kapitulo 21 versikulo 19, ganito ang sinasabi tungkol sa isang di makajos na babae. Mas mabuting tumira sa ilang kaysa makisama sa isang babaeng mahilig makipagtalo at magdulot ng kaguluhan. Sa Kawikaan Kapitulo 11 versikulo 22, inilalarawan ang isang di makajos na babae na ganito. Kung paanong ang gintong singsing ay walang halaga sa ilong ng baboy, ganoon din ang isang magandang babae na walang tamang pagpapasya. Ang kakulangan niya sa karakter ay nagpapawalang bisa sa kanyang kagandahan. Napakalinaw ng Biblia sa pagkakaiba ng isang makajos na babae at isang di makajos na babae. Tingnan natin ang pagkakakilanlan ng ilan sa mga babaeng ito. Ang unang babae na ating tatalakayin ay si Herodias. Si Herodes Antipas ay ikinasal sa isang babae na nagngangalang Herodias, ngunit pareho silang diborsyado na noon. Ito ay mariing tinutulan ni Juan Bautista. Hayagang kinundena ni Juan Bautista ang kanilang kasal at tinawag itong pangangalunya. Sa Mateo Kapitulo 14, mababasa natin kung paano pinagsabihan ni Juan si Herodes. Ipinaalala sa kanya na labag sa batas ang pagsasama nila ni Herodias. Dahil dito, ipinakulong ni Herodes si Juan para sa kapakanan ni Herodias. Ngunit hindi ito nagustuhan ni Herodias. Nagalit siya ng husto kay Juan Bautista at sa kanyang mga pagsaway. Kaya naman, nagpasya siyang kumilos upang makapaghiganti. Sa Mateo Kapitulo 14 versikulo 6 hanggang 8, ganito ang sinasabi. Ngunit nang dumating ang kaarawan ni Herodes, sumayaw ang anak na babae ni Herodias sa harap ng mga panauhin at labis itong ikinatuwa ni Herodes. Dahil dito, sumumpa siya na ibibigay sa kanya ang anumang hilingin niya. At ayon sa udyok ng kanyang ina, sinabi niya, "Ibigay mo sa akin dito sa isang pinggan ang ulo ni Juan Bautista."
Pansinin natin kung paano nilamon si Herodias ng sama ng loob at galit. Nang sumayaw ang kanyang anak sa harap ni Herodes, nangako si Herodes na ibibigay ang anumang kanyang hihilingin. Walang duda na si Herodias ay isang di makajos na babae. Ang kanyang mga kilos ay nagpapakita na siya ay isang immoral at mapanlinlang na tao. Si Juan ay isang lingkod ng Diyos, ngunit hindi iyon mahalaga sa kanya. Mahirap isipin kung paanong ang isang pagtutuwid o pagsaway mula sa isang tao ay maaaring magtulak sa isang tao na pumatay, ngunit ganito ang epekto ng kapaitan. Pinatitigas nito ang puso ng isang tao, kaya't nawawalan sila ng tamang pag-iisip at asal. Tingnan natin ang masamang impluwensya ni Herodias. Hindi lamang siya nagkasala sa pagnanais na ipapatay si Juan Bautista, kundi ipinahamak pa niya ang kanyang sariling anak sa pamamagitan ng pagpapagawa sa kanya ng isang kasuklam-suklam na kahilingan. Ginamit niya ang kanyang relasyon sa kanyang anak upang makuha ang gusto niya, iniimpluwensyahan at minanipula ito upang hilingin ang ulo ng isa sa pinakadakilang propeta. Ang ginawa ni Herodias ay isang halimbawa kung paano maaaring gamitin ng isang di makajos na babae ang kanyang kapangyarihan o posisyon upang magdulot ng kapahamakan. Sa kabilang banda, ang isang makajos na babae ay nagiging mabuting impluwensya sa kanyang paligid. Siya ay isang tagapamagitan ng kapayapaan at ginagabayan ang iba patungo sa Diyos at sa tamang landas ng katwiran. Ngayon, tingnan naman natin ang pangalawang di makajos na babae na si Delilah. Ang kwento ni Samson at Delilah ay isang kapana-panabik na kwento. Si Samson ay isang lalaking may pambihirang lakas, ngunit ang kanyang pagbagsak ay nangyari sa kamay ni Delilah. Si Samson ay may napakalakas na pangangatawan, ngunit ang kanyang kahinaan ay ang kagandahan ni Delilah. Bago pa natin pag-aralan ng mas malalim si Delilah, unawain natin kung gaano katangi-tangi si Samson. Siya ay binigyan ng Diyos ng pambihirang kakayahan at nakagawa ng mga kahangahangang bagay. Pinatay ni Samson ang 1,000 lalaki gamit lamang ang panga ng isang asno bilang sandata. Kaya ano nga ba ang espesyal kay Delilah na nagawa niyang pabagsakin ang isang lalaking matagal nang hinahangad na mapatay ng kanyang mga kaaway? Nais kong ipakita sa inyo kung paano ginagamit ng dyablo ang ilang tao upang pumasok sa ating buhay. Ang mga taong ito ay maaaring magpanggap na nagmamalasakit sa atin, nagmamahal sa atin, ngunit sa likod ng maskara ay nais nila tayong pabagsakin at sirain. Ayon sa mga Hukom Kapitulo 16 versikulo 4 hanggang 6 ang ganito. Pagkatapos nito, umibig si Samson sa isang babaeng Filisteo na nakatira sa lambak ng Sorek, na ang pangalan ay Delilah.
Kaya't lumapit sa kanya ang limang pinuno ng mga Filisteo at sinabi sa kanya, "Lamangin mo siya at alamin kung saan nagmumula ang kanyang lakas. Tuklasin mo kung paano namin siya matatalo upang aming maigapos at mapasuko siya. Kapag nagawa mo ito, bibigyan ka namin ng tig-111 pirasong pilak." Kaya sinabi ni Delilah kay Samson, "Pakisabi mo sa akin, saan nagmumula ang iyong napakalakas na lakas, at paano ka maaaring igapos upang mapasuko." Si Samson ay isang hukom na itinalaga ng Diyos upang mamuno sa Israel. Paulit-ulit na binalaan ng Diyos ang mga Israelita na huwag makipag-asawa o magkaroon ng relasyon sa mga taong hindi kabilang sa kanilang bayan. Ngunit hindi ito sinunod ni Samson. Sa halip, naakit siya sa isang babaeng hindi bahagi ng bayan ng Diyos. At hindi lamang iyon, ang babaeng ito ay ginamit ng kanyang mga kaaway upang madiskubre ang lihim ng kanyang lakas at tuluyang pabagsakin siya. Madalas, ang mga ganitong klaseng babae o lalaki ay nagiging dahilan upang mailigaw ang buong pamilya, tinutulak silang sumamba sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit hindi binantayan ni Samson ang kanyang puso. Sa halip na lumakad sa pananampalataya, nagpadala siya sa kanyang mga mata. Umibig siya sa isang taong hindi niya dapat ibigin. Nakipag-isa siya sa isang taong hindi itinakda para sa kanya, at mula pa sa simula, si Delilah ay may sariling interes, hinahanap niya kung paano siya makikinabang mula kay Samson. Sa Mga Hukom Kapitulo 16 versikulo 9 hanggang 12, sinasabi ang ganito. May mga lalaking nagtatago sa loob ng silid, at sinabi ni Delilah, "Nariyan na ang mga Filisteo, Samson." Ngunit pinatid ni Samson ang mga tali na parang sinulid na natutunaw sa apoy. Kaya't hindi nila natuklasan ang lihim ng kanyang lakas. Pagkatapos ay sinabi ni Delilah kay Samson, "Nilinlang mo ako at hindi mo sinabi ang totoo. Ngayon, sabihin mo sa akin ang tapat kung paano ka maaaring igapos." At sinabi niya, "Kung tatalian nila ako ng mahigpit gamit ang bagong lubid na hindi pa nagagamit, magiging mahina ako tulad ng ibang tao." Si Samson ay may ugnayang pisikal kay Delilah, kaya't malinaw na siya ay nabulag sa kanyang pagmamahal dito. Hindi niya nakita ang mga babalang nasa harapan na niya. Tatlong beses siyang tinanong ni Delilah tungkol sa lihim ng kanyang lakas, at tatlong beses din siyang sinubok nito, ngunit tatlong beses ding nabigo si Samson na makita ang dyablo na nasa harapan niya mismo. Si Delilah ay isang mapanuksong babae, at siya ay matyaga sa kanyang layunin. Pansinin natin kung paano niya minanipula si Samson sa siping ito mula sa Mga Hukom Kapitulo 16 versikulo 15 hanggang 17.
Pagkatapos, sinabi niya kay Samson, "Paano mo nasasabing mahal mo ako kung ang puso mo ay wala sa akin? 3 beses mo akong niloko at hindi mo pa rin sinasabi sa akin kung saan nagmumula ang iyong dakilang lakas." Araw-araw niya itong inulit at pinilit si Samson, hanggang sa labis itong nabagabag at napagod. Sa wakas, sinabi ni Samson sa kanya ang buong katotohanan at sinabi, "Kailanman ay hindi pa ako nagupitan ng buhok, sapagkat ako'y isang Nazareo para sa Diyos mula pa sa sinapupunan ng aking ina. Kung ako'y aaitan, mawawala ang aking lakas at magiging mahina ako tulad ng ibang tao." Sa huli, sumuko si Samson kay Delilah. Ito ang paalala sa atin na dapat tayong maging maingat sa kung sino ang ating pinagkakatiwalaan at sinusunod sa ating buhay. Kung paanong ang Panginoon ay nagpapadala ng mga tao sa ating buhay upang palakasin, palakihin, at tulungan tayo, gayon din naman, may mga taong ginagamit ng kaaway upang sirain tayo. Ngayon, pag-usapan natin ang pangatlong babae na kilala sa kanyang kasamaan na si Jezebel. Siya ay asawa ni Haring Ahab. Malakas ang kanyang impluwensya sa kanyang asawa, ngunit ito ay sa masamang paraan. Isa siyang pagano na sumasamba sa maraming huwad na Diyos, kabilang na sina Baal at Asherah. Sinasadya niyang patayin ang mga propeta ng tunay na Diyos. Dahil sa kasakiman, ipinapatay niya si Nabot upang makuha ang kanyang lupain. Halos 1,000 huwad na propeta ang pinakakain niya sa kanyang hapag. Madalas, kapag binabanggit ang pangalan ni Jezebel, iniisip ng karamihan na ito ay may kaugnayan sa sexualidad, pang-aakit, at kahalayan. Ito ang tunay na asensya ng pangalan ni Jezebel, isang espiritung naghahangad na manipulahin, kontrolin, at dominahan ang iba upang makuha ang kanyang gusto, kahit sa pamamagitan ng panlilinlang at kasamaan. Isa sa pinakakapansin-pansing katangian ni Jezebel ay ang kanyang pagkontrol. Makikita natin ito sa paraan ng kanyang pagmamanipula sa kanyang asawa, si Haring Ahab, pati na rin sa direksyon ng pananampalataya ng buong bansa. Ginamit niya ang kanyang posisyon upang isulong ang kanyang sariling mga layunin, nang walang pakialam sa kapakanan ng iba. Si Jezebel ay nagdulot ng matinding takot sa puso ng mga tao, lalo na sa pamamagitan ng pagpatay sa sinumang humadlang sa kanyang mga plano. Isang halimbawa nito ay ang kanyang pagbabante kay Elias o Elijah. Nang malaman niyang pinatay ni Elias ang mga huwad na propeta, nagpadala siya ng isang mensahe na papatayin din niya ito.
Dahil dito, natakot si Elias at tumakas palayo. Ngunit tandaan natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Timoteo Kapitulo 1 versikulo 7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, ng pag-ibig, at ng mahinahong pag-iisip. Dito natin makikita ang malinaw na tanda kung ang isang espiritu ay hindi nagmula sa Diyos, kapag ito ay ginagamit upang takutin tayo at kontrolin tayo. Ang Espiritu ng Diyos ay nagbibigay ng kapangyarihan, pag-ibig, at malinaw na pag-iisip, hindi takot at pang-aalipan. Ang huling mahalagang katangian ni Jezebel ay ang kanyang matinding pagkamuhi sa autoridad. Sa kanyang isipan, siya na mismo ang may pinakamataas na kapangyarihan bilang reyna. Wala siyang pakialam kay Elias o Elijah, na propeta ng Diyos, o sa sinumang lingkod ng Panginoon. Kahit na napatunayan na ni Elias ang kapangyarihan at kataas-taasang paghahari ng Diyos, hindi siya nakinig, hindi siya nagsisi, at patuloy niyang isinulong ang kanyang masasamang gawain. Bukod dito, minaliit at hinamak din niya si Jehu, ang pinuno ng hukbo ng Israel, bago siya ipinatapon mula sa bintana ng kanyang sariling mga lingkod. Makikita rin natin ang espiritu ni Jezebel sa ating panahon ngayon, mga taong inuuna ang kanilang pansariling kapakinabangan, walang pagpapahalaga sa kaayusan o sa autoridad, at lumalaban sa kalooban ng Diyos. Ano ang dapat nating mapulot mula sa tatlong babaeng ito? Sa Kawikaan Kapitulo 31 versikulo 30, sinasabi, "Mapanlinlang ang alindog, at walang kabuluhan ang kagandahan, ngunit ang babaeng may takot sa Panginoon ay dapat purihin." Ang tunay na halaga ng isang babae ay hindi nasusukat sa panlabas na kagandahan o kagandahang asal na ginagamit lamang upang manipulahin ang iba. Ang isang babaeng may takot sa Diyos, isang babaeng sumasamba, sumusunod, naglilingkod, at nagtitiwala sa Panginoon ng may lubos na paggalang, ay siyang dapat papurihan. Kaya't ang tunay na kahalagahan ng isang babae ay hindi sa kanyang panlabas na anyo kundi sa kanyang relasyon sa Diyos. Ayon sa Kawikaan Kapitulo 31 versikulo 30, ang tunay na makadiyos na babae ay ang may takot sa Panginoon. Sumasamba, sumusunod, naglilingkod, at nagtitiwala sa Kanya ng may lubos na paggalang. Ang isang babaeng makadiyos ay nagpapalakas, nagpapalaganap ng katwiran, at tumutulong sa iba upang lumapit sa Panginoon. Ang isang babaeng hindi makadiyos ay nagnanais na manipulahin, sirain, at kontrolin ang iba para sa kanyang sariling kapakinabangan. Dahil sa huli, ang tunay na kagandahan at halaga ng isang babae ay makikita sa kanyang pananampalataya, hindi sa panlabas na anyo o panandaliang alindog.